Janet, may meeting ba ako ngayon? Tanong ni Edward sa kanyang sekretarya. Wala po ngayon, sir. Pero bukas po ay may meeting kayo sa cruise ship po. Meron ba? Sa pagkakaalala ko ay wala na ata. Dahil sa gusto ko munang magpahinga. Um, sir, meron po eh. Meeting mo po kay Mister Solis po. Dahil sa magpo-propose po siya sa bago niyang business sa inyo. Ah, ganun ba? Okay, sige. Maraming salamat, Janet. Mabuti na lang talaga at nagtanong ako. At baka nakapagbakasyon na ako kasama yung mga apo ko sa Pampanga. <laughs> Pasensya na din po, sir. Akala ko po kasi ay aware na po kayo. Kasi kayo po ang nagsabi sa akin na schedule po ito eh. Okay lang, Janet. Di naman ako galit. Sadyang nakalimutan ko lang talaga dahil sobrang busy ko eh. Tignan mo nga naman, di na nga ako nakapagpagupit ng buhok ko. Oh. At mahabang mahaba na ang balbas ko dahil sa wala na akong oras para sa sarili ko. Pasensya po talaga, sir. Pero sa susunod po ay ipaparemind ko na lang din po ang schedule nyo sa inyo. Nang sa ganun ay di nyo na po makalimutan. Kung okay lang po sa inyo, sir. Mas mainam nga, Janet. At pakisabi na lang din kay Mister Solis na di na lang muna tayo magtatagal dahil sa kailangan ko na talagang magpahinga pa. Copy po, sir. Kung inyong mamarapatin ay aalis na ho ako. Sige, Janet. Salamat ulit ha. Pagpapasalamat ni Edward sa kanyang sekretarya. At ipipikit niya na sana ang kanyang mga mata nang biglang bumukas ang kanyang pintuan at iniluwal nito ang kanyang apong si Minerva. Hi, Lolo! Bati nito sa kanya. Anong ginagawa mo dito, Minerva? Tanong ni Edward. Ay, grabe. Di mo man lang ako babatiin, Lolo. Napakabad mo naman. Tsk. <sighs> Minerva, pagod ako. At wala akong oras sa mga kaartehan mo. Bakit ka ba nandito? Well, pinapunta ako dito ni Mommy para sabihin sa'yo na iniimbita ka sa magiging birthday party ni Mabi. Yung bunsong kapatid namin, Lo. Bukas? Anong oras ba? Mm, mga eleven A M siguro, Lo. Kasi lunchtime yan eh. So ano na, payag ka ba or what? Mataray na saad ni Minerva na siyang naging dahilan upang mainis ang kanyang lolo. Minerva, yan bang natutunan mo sa pamilya niyo? Huwag mo akong sagutin ng ganyan, sapagkat mas matanda pa rin ako sa'yo. At isa pa, pwede ba? Huwag na huwag mo akong mamadaliing magsagot. Dahil sa marami akong appointment na kailangan din gawin. Psst, lolo naman. Parang di ka naman nasanay sa bibig ko. Pagmamaktol na saad ni Minerva. Kahit na, hindi sa lahat ng panahon ay kaya kitang sabayan sa mga ganyang bagay. At isa pa, gustuhin ko mang pumunta, may importante naman akong kailangang puntahan, Minerva. Na naman? Palagi ka na lang may kailangang puntahan. Kaya't no wonder talaga na ayaw na ni Mommy na invite ka pa eh.
Minerva, palibasa kasi di mo pa alam ang lahat ng bagay eh. Kasi lumaki kayo na may gintong kutsara sa bibig. Kung di ko gagawin to, ay alam ko na hindi nyo rin mararating ang mga narating nyo ngayon. At isa pa, sabihin mo sa ina mo na wag na wag niya akong pagsabihan ng ganyan at baka nakakalimutan niya na ama niya pa rin ako. Ay nako, ewan ko sa inyong mag-ama. By the way, Lo, ano bang magiging sagot mo? Ay, Diyos ko. Paiba-iba ka ng topic eh. Ay nako, nagmana ka talaga sa nanay mo na mainitin din ang ulo. Eh saan din ba nanggaling si Mami? Eh sa inyo din naman. Pabalang na sagot ni Minerva, kaya't napailing-iling na lamang ng ulo si Edward. Alam mo, gustuhin ko mang pumunta sa birthday ng apo ko. Subalit nagkataon talaga na magiging conflict sa mga schedule ko. Conflict na naman? Ano ba yan, Lo? Kaya't ayaw na ayaw ka talagang iniimbita ni Mami eh. Kasi ika pa niya, lahat ng imbitasyon niya sa inyo ay dinedecline niyo po. Hindi naman sa dinedecline ko lahat. Talagang nagkataon lang. At saka sa evening pa ako free eh. Hindi ba pwedeng i-move yung celebration ng kapatid mo? Like pwedeng sa dinner na lang? Nang sa ganun ay makapunta ako. Nah, wag na lang, Lo. Sasabihin ko na lang kay Mami na conflict sa schedule mo. And nasabihan na rin kasi lahat ng bisita na eleven A M ang celebration. Pero Lo, dahil sa nako-curious ako, pwede bang malaman kung anong appointment yan? Tanong ni Minerva. Ikaw talagang bata ka. Napaka-chismosa mo talaga. Saad na lamang ni Edward. Anong chismosa ka dyan? Gusto ko lang naman malaman nang sa ganun ay may idea ako. Kasi this past few days ay nagiging interested na ako sa mga negosyo, Lolo eh. Kaya naman, ayun, gusto kong tumira dito sa inyo para naman mas malaman ko pa kung paano mag-manage ng negosyo. Dahil sa totoo lang ay idol na idol kita eh. Seryosong saad ni Minerva na sadyang dahilan upang mapangiti ang kanyang lolo. Well, may ipapropose lang naman na bagong negosyo si Mister Solis sa akin. Yung partner ko sa isang business din. Kailangan namin mag-usap sa cruise ship namin para isahan na lamang din ang pag-alis ko sa meeting ko abroad. Lo, may meeting ka abroad? Yes, Minerva. Bakit gulat na gulat ka ata? Paano namang hindi ako magugulat? Eh paano na lang yung itsura mo, Lo? Para kang pulubi. Kung ako sa'yo, magpagupit ka na lang ng balbas mo. Yucks, baka mabuli ka pa dun. At paano naman ako mabubuli? Eh halos lahat ng mga tao ay nakakilala sa akin. Kahit na gustong gusto ko mang ipagupit ito, ay ayaw ko dahil sa ito ang nagiging dahilan upang mas madali ako makilala ng mga ka-business meetings ko. Feel ko di lang yan yung dahilan mo. At alam ko na may mas malalim pang dahilan yan, Lo, for sure. <laughs> Ikaw talagang bata ka. Matalino ka talaga gaya ng iyong ama. Aha! Ako pa? So what's the secret behind it, Lo?
Well, atin-atin lang to, apo ah. Ayaw kong ipagupit ang balbas ko at mahaba akong buhok. At kung bakit di ako nagsusuot ng mga disenteng damit kapag aalis ako upang makaiwas sa mga hold-up at snatch, lalong-lalo na at sikat pa naman ang pamilya natin. At maituturing na isa sa mga mayamang angkan dito sa bayan natin. Kaya't mas mainam din na pahalaga ng kaligtasan natin. Ah, I see. Kaya pala ayaw na ayaw ni Mommy na alis ako nang walang kasama. Yan palang dahilan. Well, at least now I know. Tama ka dyan. So Minerva, gumagabi na at napasarap na ata ang kwentuhan natin. Baka hinahanap ka na ng mommy mo. Umuwi ka na at sabihin mo na lang sa kanya na babawi na lang ako kapag may oras ako. Okay, Polo. Wala namang problema sa akin. Sasabihin ko na lang kay Mommy. At sana naman sa susunod hindi na maging conflict yung schedule mo. Dahil baka mas lalo pang lumayo yung loob ni Mommy sa inyo, Lo. Sige na ho, aalis na po ako. Bye! Mag-ingat po kayo ah. At wag na wag niyong kakalimutan na sabihan ako sa magiging meeting mo. Paalala ni Minerva na siyang naging dahilan upang mapatawa na lamang si Edward. Oh, <laughs> oh sige na, mag-ingat ka sa pag-uwi mo ha. Pasensya na talaga, apo. Saad ni Edward sa kanyang apo at agad namang umalis na si Minerva. Habang si Edward ay napabuntong hininga na lamang. At paglipas ng ilang oras, sa pagmumuni-muni ay nakapagdesisyon na din siya na umuwi na upang maghanda na sa magiging appointment niya bukas sa cruise ship. Habang sa kabilang dako naman ay may nagngangalang Carrie na isang cruise ship attendant na kilala sa pagiging mataray at mapagmata sa mga pasahero na sa tingin niya ay hindi gaanong mayaman. Besh, tignan mo nga yung attendant to, kung makatingin sa atin ay para bang nangmamaliit. Ano bang meron sa mga damit natin? Di maiwasang tanong ng isang babae sa kanyang kaibigan. Ewan ko, Besh, sabi din kasi ng tita ko na kapag sasakay talaga tayo sa San Mariano ship, ay makikita talaga natin yan at talagang maiinis tayo. At tama nga talaga siya. Tch! Anong akala niya sa atin? Mahirap? Da, mukhang mahirap lamang tayo. Pero for sure mas mayaman pa tayo dyan. Correct ka dyan, Besh. Pero ang pinagtataka ko ay kung bakit di pa natatanggal sa kanyang trabaho dito. Baka walang pasaherong nagreklamo, Besh. Magreklamo kaya tayo? Sus, wag na. Hayaan na lamang natin yan. Tutal wala naman siyang sinabing di maganda sa atin. Saka na tayo magreklamo kung harap-harapan tayong tinarayan yan. Tama ka, Besh. Hayaan na lang natin yan. Saad ng dalawang babaeng magkaibigan sa kanilang impresyon sa nasabing attendant. Miss Carrie, pinapatawag niyo raw ako? Tanong ng isang maintenance helper ng cruise ship.
Jake, di ba sabi ko sa'yo na aside sa paglilinis ng cruise ship ay kailangan mo ding suriin ang mga bawat pasahero? Di ba sinabihan na kita? Nasabihan ng mga ibang pasahero na magdamit ng disente ngayon. Hala ma'am, pasensya na po talaga at di ko po narinig at nagawa ang utos niyo. Sapagkat inutusan po kasi ako ni Sir Ray eh, na maglinis sa rooftop ng cruise ship dahil dadating at doon daw po magsistay si Mister Edward. Napakatanga mo talaga kahit kailan. Tignan mo, ang dami mga yagit dito. Nakita mo ba yan? Halos lahat ng mga pasahero sa first class ay hindi nakadamit ng mga disente. Kaya ngayon, sabihin mo sa akin, paano kayo ipapaliwanag kay Sir Solis, ha? Pasensya na po talaga, Miss Carrie. Pasensya? Walang magagawa yung pasensya mo sa mga nangyayari ngayon. Kaya't kung gusto mo makabawi at di matanggal sa trabaho, ay sabihan mo yung mga pasahero na dapat magbihis sila. Lalong-lalo na ilang oras pang alis natin. Pero ma'am, nahihiya po ako. Wala akong pake. Kung ayaw mo, edi ako na lang. Wala ka talagang silbi. Kaya't di na talaga ako nagtataka pa kung bakit ilang taon ka na nagtatrabaho dito at di ka pa rin napopromote dahil sa wala kang pag-iisip. Galit na saad ni Carrie. Pero ma'am, mali naman po yung ginagawa niyo, Miss Carrie eh. Abat ako pa ang mali? Baka nakakalimutan mo, isa akong attendant. Kaya't umalis ka na nga at huwag ka na magpapakita sa akin dahil baka ikaw ang mapagbuntungan ko ng galit. Sige na, umalis ka na sa harapan ko. Saad ni Carrie. Kaya't dahil sa takot ni Jake ay agad naman siyang umalis. Hoy kayo! Anong tinitingin-tingin niyo ha? Magsibalikan nga kayo sa mga trabaho niyo? Mataray na saad ni Carrie sa kanyang mga kasamahan sa trabaho. Hoy Carrie, huwag mo nga kami sabihin sa dapat namin gawin. Alam namin ang mga ginagawa namin. Konting-konti ka na lang talaga sa akin eh. At kahit babae ka pa ay talagang malilintikan ka na sa akin. Saad ni Joel na isang attendant din ng cruise ship. Wala akong pake. Gawin mo kung anong gusto mong gawin sa akin. At isa pa, baka ikaw ang malalagot kapag nangyari yan. Nakangising saad ni Carrie, kaya't napabuntong hininga na lamang si Joel. Lord, bigyan niyo pa ako ng mataas na pagpapasensya kay Carrie. <sighs> Ani ni Joel at agad namang bumalik na sa kanyang trabaho. Um, excuse me miss. Saad ni Carrie sa dalawang magkaibigan na kanina ay siyang nag-uusap ukol sa kanya. Yes, miss? Sagot ng isa. May I know your name, please? Magalang na tanong ni Carrie sa dalawa. Ah, ako si Erin. At siya naman si Zeke. Bakit, miss? May kailangan ka ba sa amin? Tanong ni Erin. Well, let me introduce myself to you. I am Carrie Florence and ako ang isa sa mga attendant ng cruise ship na ito. At siguro alam niyo naman na bawal ang damit na suot niyo dito ngayong araw, di ba?
Ano? Gulat na gulat na tanong ni Zeke. Gosh, miss, nababaliw ka na ba? Kailan pa may dress code sa cruise ship na to? Saad ni Eren. Well, ngayon pa lang, miss. At kasalanan din po kasi ng isa sa mga kasamahan namin dahil sa hindi kayo na-inform. But now na na-inform ko na po kayo, eh pwede na po kayong umalis at bumalik kayo dito na nakadisente na damit. <laughs> Wow ha! Hindi ka lang mataray at napaka-demanding mo pa. At saka, kahit hindi naman kami nakadamit na pang-disente, ay mas disente pa rin kaming tingnan kaysa sa'yo. At isa pa, miss, pwede bang umalis ka na lang sa harapan namin bago pa magdilim ang mga paningin namin at baka masaktan pa kita? Babala ni Zeke. Well, kung gagawin niyo yan, miss, ay baka hindi na kayo makabalik pa dito. Kaya't mawalang galang na lang ho at umalis na kayo dito. Lalong-lalo na at may iniintay kaming importanteng tao na siyang darating rin maya-maya lang. Kaya't please lang, ma'am, makisama na lang kayo. Dahil sa kami lang ang mapapagalitan at hindi kayo. Wow ha? Sino naman nagsabi sa'yo niyan? As far as I know, hindi ganyan ang mga pamamalakad na ginagawa ni Mister Solis. Baka ikaw lang ang may gawa-gawa niyan, miss. Oo nga. Sayang talaga ang kumpanya ni Mister Solis na siyang babagsak ng dahil sa ugaling meron ka. Ano bang meron ka? At bakit kung makaasta ka ay akala mo mapapasunod mo lahat ng mga tao? Mataray na saad ni Seke. Oo nga no? Attendant ka lang. Wala kang karapatan. At para sabihin namin sa'yo, ay burahin mo ang ugaling mapangmata sa bawat mga pasahero na to. At nagkamali ka. At kami pa ang nabangga mo. Sorry ka na lang dahil kung mataray ka, mas mataray kami. Miss, wag niyo inuubos ang pasensya ko. Banta ni Kari. Wow ha? Hindi pa pala naubos ang pasensya mo sa amin? Pwes, ubos na ubos na ang pasensya namin para sa'yo. Galit na saad ni Zeke. Oo nga. Akala mo nasisindak mo kami? Pwes, nagkakamali ka dahil hindi mo kami masisindak at madadala sa mga pinagsasabi mo. Baka di mo kami nakikilala. At isa pa, para sabihin namin sa'yo, mayaman kami. Kaya't di namin kailangan pang magsuot ng pangmayaman para lang makilala na mayaman kami. Dahil sa totoo nga, mas mayayaman pa ang mga simple lang manamit kaysa sa ibang tao na kung makasuot ay akala mo lahat ng sinusuot nila ginto. Yun pala ay mga mahihirap lang. Kaya't wag na wag mo kaming uutusan kung anong dapat naming suotin. Tutal, kami naman ang makakatanggap ng pangbabash at hindi ikaw. Unahin mo ang sarili mo bago kami. Paliwanag ni Eren na siyang naging dahilan upang di na makasagot pa si Kari at umalis na lamang ito. Buisit! Sigaw niya sa labas ng cruise ship nang may biglang isang matanda ang dumaan sa kanyang harapan na siyang nagpausbong pa ng kanyang galit. Hoy ikaw! Sigaw ni Kari. Yes, miss? Nagtatakhang tanong ni Edward. At saan ka naman pupunta, ha?
Dito, kasi may meeting ako. Bakit? <laughs> Huwag kang magpanggap sa akin, pulubi. Umalis ka dito at hindi ito lugar para mamalimos. Mamalimos? Narinig mo bang sinasabi mo, miss? Sabi ko, bawal ka dyan. At pwede ba umalis ka na? Huwag mo nang dagdagan pang sakit ng ulo ko dahil baka mamaya dumating na yung bisita namin. Kaya please, umalis ka na. At bakit mo naman ako pinapaalis na kung tutuusin ay ako ang bisita ninyo? Kaya miss, kailangan ko magmandali. Dahil marami pa akong gagawin. Excuse me. Saad ni Edward. Subalit bigla siyang hinila ni Kari na siyang naging dahilan upang matumba siya. Ang tigas talaga ng ulo mo. Pwede ba umalis ka na? Nakakahiya ka pa naman. Tignan mo nga ang sarili mo. Saan ka ba galing ha? Mukhang na Stone Age ka pa ata eh. Kaya please manong umalis na kayo dito. Maawa naman kayo sa reputasyon ng kumpanya namin at baka isipin ni Mister Edward na wala kaming proper organization sa mga pasahero namin. Kaya dalis. Miss, ako si Edward. Kaya umalis ka na sa harapan ko. Seryosong saad ni Edward na siyang agad tinawanan ni Kari. Ikaw? Si Mister Edward? Nakadrugs ka ba? Anong akala mo sa akin mauuto mo ko? Pwes hindi. Kung ang dalawang babae sa loob kanina ay pinalagpas ko, pwes ikaw ang hinding-hindi ko paglalagpasin. Okay, you're fired. Dahil sa inubos mo ng pasensya ko. Fired ka dyan. Walang sino man ang kayang makakapag-fired sa akin. At isa pa, wala ka namang posisyon para ipatanggal ako. Dahil sa tanging si Mister Solis lang ang may karapatan. At isa pa, di ka din paniniwalaan ni Mister Solis dahil sa mas matimbang ako sa kanya. Dahil ako lang ang bukod tanging attendant na siyang naging dahilan upang mas umamoy pa ang cruise ship na to. Kung yan ang inaakala mo, miss. Huwag ka kasing bumase sa itsura at pananamit ng tao. Dahil sa di mo alam ang bawat ugali at background nito. Kaya't ako man ay naaawa sa'yo. At huling oras mo na to sa cruise ship na to bilang attendant. <laughs> Ako ang mas naaawa sa'yo. Baka kapag nalaman ni Mister Edward na inaangkin mo siya, ay baka mawalan ka na ng hininga. Nakangising saad ni Kari na siyang naging dahilan upang mas lalong mainis si Edward at di na ito papalagpasin pa. At saan ka naman pupunta, miss? Saad ni Edward nang makita niyang aalis na si Kari. Maghahanap ng ibang empleyado upang damputin ka dahil sa ang tigas-tigas ng ulo mo. Sagot nito, kaya't bago pa makaalis si Kari ay agad naman siyang hinawakan ni Edward. Huwag kang aalis at makinig ka. Malamig na saad nito.
Kaya't kahit natatakot na si Kari, ay nagtapang-tapangan pa din ito. At ano naman ang gagawin mo? Wala akong panahong makinig sa mga walang saysay mong mga sasabihin. Kaya't kung iyong mamarapatin, ay pwede bang bitawan mo ko at baka kaladkarin ka pa ng iba kong kasamahan? Ani nito. Subalit ay tila bingi si Edward at tinawagan na si Mister Solis. Hello, Mister Edward. Magandang umaga. Bati ni Mister Solis na siyang naging dahilan upang mamilog sa gulat ang mga mata ni Kari. I- ikaw? Nabubulol na saad ni Kari. Magandang umaga din, Solis. Um, gusto kong ipaalam sa'yo na di kita makikita ngayon dahil sa hindi ako hinahayaang makapasok ng attendant mo. Kaya taalis na lang ako. Ika-cancel ko na lang ang pag-uusapan natin. What? At bakit naman di ka nila pinapapasok? At saka Mister Edward, nasan ka ba ngayon? Pupuntahan na lang kita. Nako, sino ba yung empleyado ko na ayaw magpapasok sa'yo? Um, puntahan mo na lang kami sa baba. Nang malaman mo kung sino at nang masabi ko sa'yo kung anong dahilan. At upang kausapin ka ukol dito. Seryosong saad ni Edward. Okay, Mister Edward, papunta na ako dyan. Sagot nito at agad na binaba na ang tawag. So ano na, miss? Anong masasabi mo? Nakangising tanong ni Edward kay Kari. Subalit ay nakayuko lamang si Kari at di makasagot. Anong ginagawa mo dyan? At bakit nakayuko ka lang ha? Ang tapang-tapang mo kanina. Tapos ngayon nang malaman mo kung sino ako, hindi ka na makaimik. Huwag mo sabihin nanghihingi ka ng tawad dahil sa hindi kita mapapatawad sa ginawa mo. Ilang taon na bang napahiya mo dito ha? Seryosong tanong ni Edward. Subalit ay di pa rin umiimik si Kari. At magsasalita pa sana si Edward nang dumating na si Mister Solis. Mister Edward, pasensya ka na talaga sa inistrang empleyado ko ah. Ay, kaya't pagpasensyahan niyo na po. Kung iyong mararapatin po sana ay itutuloy pa rin natin ang pag-uusap natin. Suwestyon ni Mister Solis. Well, di ko pa alam ang sagot ko. At pakasabihan mo nga itong empleyado mo. Saad ni Edward. Iharap mo yung mukha mo, miss. At harapin mo ang sinasabi mo kanina na mas pipiliin ka at paniniwalaan. Dagdag pa ni Edward. Kahit nakakahiya, ay iniangat pa rin ni Kari ang kanyang mukha at nang makita na ito ni Mister Solis ay gulat na gulat siya. Kari? Ikaw? Sir, di ko po sinasadya. Di ko naman po alam na si Mister Edward na pala ang kaharap ko. At di ko naman po kasalanan na gano'n na lamang ang maging reaksyon ko sapagkat galing po sa inyo ang utos na dapat lahat ng sasakay ngayong araw ay disente tignan. Nang sa ganun ay mamangha si Mister Edward na organize ang pamamahala natin dito, di ba? Saad ni Kari. Ano? So Solis, ikaw pala ang nag-utos sa mga empleyado mo? Ibig sabihin balak mo akong ipahiya dahil sa alam ko naman na alam mo na ganito ako manamit at ganito din ang itsura ko. Pailing-iling na saad ni Edward.
No, Edward. Hindi yan totoo. At isa pa, Kari, wag mo nga akong sisihin dahil sa kahit kailan ay di ako nag-instruct ng ganyan. Kaya't wag mo akong pagbintangan. Sapagkat di ko yan magagawa. At alam mo yan, Mister Edward. At yung mga teorya mo ay hindi totoo. Kung talagang inutusan ko sila, ay di na ako hihingi ng pasensya pa. Kaya't mas mabuti pa na tanggalin na lamang kita, Kari. Dahil sa ikaw lamang ang makakasira sa reputasyon ko. Pero Sir Solis, ikaw naman po ang nagsabi nun eh. Anong ako? Huwag kang ang tanga. Pasensya ka na talaga, Sir Edward ah. Marami na din kasing mga reklamo akong natatanggap galing sa mga pasahero tungkol kay Kari. Pero di ko pa ito nabigyan ng pansin sapagkat busy pa ako. Pero ngayon, at sa'yo niya pa ito talaga ginawa. Kaya tatanggalin ko na siya sa trabaho. Mariing saad ni Solis. Mabuti naman kung ganun. At tignan mo nga naman, ikaw pa ang tinuturo nito. Kaya miss, di ba sabi ko naman sa'yo, na pagsisisihan mo ang ginawa mo. Yan tuloy, tanggal ka na sa trabaho mo. At isa pa, gusto kong ipaalam sa lahat ng mga business owners na di ka na tanggapin sa anumang trabaho dahil sa ugaling meron ka, miss. Mister Edward, maawa po kayo sa akin. Sadyang di ko po yan gagawin kapag walang mag-uutos sa akin eh. Iyak ni Kari. Subalit ay biglang nagsalita si Solis. Tama na, Kari. Ngayon ko na talaga nakita ang tunay mong kulay. Sayang ang potensyal mo. Kaya tama lang talaga ang ginawa ni Mister Edward sa'yo upang habang buhay mong pagsisihan ang nagawa mo. Kaya umalis ka na dito. Guard, paalisin na si Kari sa cruise ship na to. Utos ni Solis. Kaya't walang nagawa si Kari kundi ang umiyak na lamang. Habang si Edward naman ay naawa, subalit ay di siya nagpadaig, sapagkat alam niyang di na talaga magbabago ang ugali ng tao kapag di niya ito napagsisihan.